Good morning, everyone! Yan, enjoy na enjoy po si Rheina habang naghihintay ng pagkain. Kasama namin si Kuya Nelson at yung mga teacher sa Lohika. Andito po kami sa isang kainan dito sa Daet. At unlimited yung pagkain dito. O, diba? Nandito po kami sa Sangyup. Birthday po kasi no isa sa mga teacher sa Lohika at inimbita kami na kumain dito sa isang restaurant dito sa Daet. Unlimited po yan. Unlimited daw yung pagkain. Kaya todo hakot sila sa pagkain. Pero meron po yang kapalit. Kapag hindi namin naubos yung pagkain, magbabayad kami ng 300 pesos. So, lahat ng hinakot nilang pagkain sa table, kailangan maubos namin yan. Excited po silang maghakot. Kasi nga may oras lang po yung pagkain. Kaya yung mga gusto mong kainin, kailangan ilagay mo na sa table para hindi ka na babalik dun sa kukuhaan kasi may timer nga po. Nag-iingay po si Rheina kasi may tugtog and napapasayaw siya habang naghihintay na maluto yung mga pagkain. And eto na nga po. Eto na yung mga pagkain na hinakot nila. Sana po maubos namin yan para hindi kami magbayad ng 300 pesos. Ayan. Actually, ano lang kami dito. Parang lima? Oh, lima. Anim lang. <laughs> Anim lang kami dito. And sana po maubos namin yan. Ang gustong-gusto ko po talaga dito is yung gulay at saka yung salad. Favorite ko po kasi mga gulay. Kahit yun lang ang kainin ko, ayan. Kagaya itong mga lettuce, tapos sasaw mo siya sa cheese. Ayan, favorite ko po yan. And salad. Okay, hakot pa more, Teacher Julina. Sana lang maubos talaga natin yan. So, ayan, mag-i-enjoy po sa pagkain talaga kami rito kasi gulay talaga and karne and yung iba pa. So, sulit naman po yung price kasi unlimited nga po. Thank you so much po sa mga teacher ng Lohika kasi lagi kaming isinasama sa mga ganito and na-improve din po yung socialization ni Rheina kapag yung sumasama kami sa mga ganitong kainan. And syempre yung mga nakakasalamuha namin is mga professional and mga good vibes kasama. Nag-i-enjoy po talaga siya. So, ayan. Umpisa na po ng pagluluto and sana maubos po namin yan.
One eternity later. Later.
Rheina, ano na pati? Jackie. Please, ayoko maging sweet ka sa akin. Yung ganito, kailangan pa yan?
Kanina po excited sila nung nagluluto pa lang.
Ano yan?
Ngayon, hirap na hirap silang ubusin.
Kakainin kahit bulok? <laughs> Yan?
Kaya mo yan, tiwala lang. Tiwala lang talaga.
Tiwala lang, Jackie.
<laughs> Tiwala lang.
Pag tinanong bakit ang tagal, hindi ko po kasi ma-chopstick. Parang itong problema sa pera eh. Sasabihin nila, bakit ang tagal mo kumain? Hindi ko nakukuha kasi. Kahit anong gawin ko.
Kung nagtanong sa pera eh, kung bakit ako napapagod.
Ay, wow.
Bigay akong 300 pag
Hindi ka pa okay niyan, nabusog ka na nga eh.
Tanong mo kung masaya siya na ngayon.
Masaya ka na ba? <laughs> Masaya ka pa?
Rheina, ikaw na nga ang hindi na sinishare.
Paano lang yung mga, ano, yung parang okay lang pag hindi ito, ano. Alin man kailangan namin ng ito, tulad nito, ano, hindi na Alin pa bang kailangan? Okay na? Sinave mo yung life nila.
Dapat may plastic kayo kasi magsisimple na kami. Wala ba kayong plastic dyan? Marunong naman ako sumimple. <laughs> Sa susunod po mga kalingap, magdadala ako ng plastic pag dito kami kakain. Alam ko na yung technique.